Para bawas kolesterol mga idol, ganito lang ang pagluto ng karne mga idol. Oh. Oh, kailangan walang mantika. Magtinola tayo, diretso mo na manok dyan. Ganyan, hayaan natin yung sariling mantika na maggisa sa kanya. Tapos, dapat dahan-dahan lang yung apoy mga idol. Ilagay natin yung mga rekados mga idol. Oh. Kailangan dahan-dahan lang yung apoy, ganyan lang kaliit para hindi mabigla masunog yung chicken. Kailangan lalabas yung sarili niyang mantika. Siya yung maggisa sa kanya. Huwag lakasan yung apoy. Tapos lagyan mo ng asin, tapos yung panimpla para pasok sa laman yung lasa mga idol. O yan na mga idol, oh, lumabas yung sariling mantika niya. Yan, yan, oh. Hindi na kailangan maglagay pa ng mantika. Dagdag kolesterol lang yan. Sabawan na natin. Ganyan lang mga idol, yun ang pinaka-importante mga idol. Bawas-bawasan natin yung taba.